Dun Fallow yan mga paps. Hmm, ganda, no?
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow the hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, eh, kaaga-aga muli, no? Ng ating grasya mga paps, no? Dahil, ayan, uh, shout out kay Sir Arvin na isang nurse nga sa Saint Luke's, no? At uh, yun, napag-deal namin na kumuha siya sa atin ng itong malupit, visual na Dun Fallow split opa cock. Tapos isang opa split Dun Fallow hen. Back to back parblue pa yan. No? So, ito mga paps. Ayan. At kukuha din siya ng uh, yung cage mismo. No? So, kasama yung cage. Ayan mga paps. Oh, oh diba? Jackpot si Sir Arvin sa atin. Ayan. Visual Dun Fallow split opa cock. Tapos, Uh, yung nasa taas, ayan yung opa split Dun Fallow hen. Alright, ang ganda, no? Back, back to back parblue pa yan. Mga paps, yung nakuha sa atin ni Sir Arvin. No, ang ganda nito, sobra. You know, visual Dun Fallow yan mga paps, split opa. Visual Dun Fallow, parblue. Ang ganda. Kak pa yan mga paps, ha. Kak yan, yung sinasabi kong ash gray. Oh, ganda, no? Grabe. Tapos, parblue, uh, split Dun Fallow. Back, back to back parblue. Ganda. Grabe na to. Sobrang jackpot si Boss Arvin. Mura niya lang nakuha. No, so muli, maraming maraming salamat kay uh, Boss Arvin, no, sa pagkuha nga sa atin itong uh, visual Uh, visual Dun Fallow split opa cock, no? Tapos uh, opa split Dun Fallow hen. Back to back parblue pa yan, no? So kung gusto niyo magkaroon ng ganito nga, no, na paresan, especially putok na putok ngayon yung Dun Fallow, dalian mo na. You can text or call me zero nine five three one three six four four six two, message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, no? So yun lang, maraming maraming salamat muli kay Sir Arvin at sa lahat ng nanonood. At uh, after nito, no, magbablog na tayo. Ganda. Paps, kasama din natin to, no, dahil nga package na yung binili sa atin ni uh, Boss Arvin.
Yan mga paps, so mga split dan naman to. Baka gusto nyo ng split dan. Ayan yung I D oh. Back to back split dan. Yung blue, ayan yung babae. No? Ayan, babae yan. Tapos yung par blue, ito naman yung lalaki. No? So, ayan mga paps. Presyong pamigay na split dan nyo na back to back. Alright, screenshot nyo na lang pag nagugustuhan nyo. Then send to my uh, messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ayun, no? Oh, split dan yan. Ito, par blue, maganda. Lalaki yan mga paps, D N A cup. No, matured na, ready to breed na. Alright, ito yung babae. Yan. So, magandang parisan to. May isang par blue. No, para iba-iba yung anak. Ito, sa mga gusto mag-project ng Perso Dun Fallow, meron din tayo mga paps. Ito lalaki din to. Lahat ng par blue mga paps ay lalaki. Tapos, yung mauve naman, ayun yung uh, babae. Yan o. Ganda no? Ay, matingkad yung kulay, madiin no? Oh. Yan. Yung mauve, yung nasa baba, babae po yan. Tapos yung nasa taas, ayan naman yung lalaki. Perso Dun Fallow Project. Ito, ang ganda ng presyo nito pag nakapagpa-visual kayo nito. Ah, uh, iisa lang yung kilala ko may ganito sa buong Pilipinas mga paps ha. No? Ah, uh, yung iba hindi ko lang alam kung may Perso Dun Fallow sila. Pero ito, meron talagang Perso Dun Fallow. Si Sir Ray, pangalan nun. No, Ray Pangan. Ayan, nag-iisa lang siya. Nakakilala ko na may Perso Dun Fallow. Maganda rin yung presyo, sobra. <laughs> No, so kung gusto nyo makapagpalabas ng project ng Dun Fallow Perso, eh di mag-project kayo. Ito last pair lang to, isang pair lang to. Ah, uh, per keeps lang, per keeps ko lang dapat to, pero kung gusto nyo, wala namang problema, i-out ko na lang sa inyo. No? Perso Dun Fallow Project, back to back split dan. Yung lalaki, yung nasa taas, par blue perso, tapos yung nasa baba. Ah, uh, Perso F one din yan na mauve. Ayan, screenshot nyo na lang. Tapos, etong aqua ko, hindi, joke lang, wag mo na yan. <laughs> Kinukondisyon ko lang yan. Tapos, eto mga paps, no? Ah, uh, same lang. Lalaki yung par blue. Ayan o, lalaki. Tapos yung babae naman blue. No? Ayan. Blue yung babae. Ah, back to back, ah, split dan yan yung I D niyan. Alright, tayo, no? Oh.
Blue, babae. Par blue, lalaki. Dito, perso, lalaki na par blue, mauve, babae. Et, uh, ito, uh, sea blue na babae. Tapos, par blue na lalaki. Sea blue, sea blue, uh, mauve, yung babae. Tapos dito, blue. Ayan. Mamili na lang kayo kung anong gusto nyo. Back to back split dan yan mga paps. Tapos ito, perso split dan, back to back. Tapos ito, back to back split dan. Alright. Tapos dito, meron naman mga uh, possible split dan. Meron pa rin tayo, paunti ng paunti hanggang sa malapit na maubos. No? Ayan, screenshot nyo na lang kung anong gusto nyo. Meron tayong blue, vio, no? Ito, dark blue, sky blue, yung perso ko na paborito, bronze fallow dan fallow yan. Tapos green, pied, torque, par blue, blue. Yan, ito ay halo-halo to, opa post split dan fallow. No, so ayan mga paps, screenshot nyo na lang kung ano yung nagugustuhan nyo dyan. No, kompleto tayo mga paps. Alright. Oh. Jackpot na jackpot kayo dyan. Meron din tayo mga uh, possible red factor, pale fallow, Lutino. Tatlo yung karga. Meron tayong green, no, green pied meron tayo. Avocado. Tapos Vayo Ewing, Perso. Gusto ko kasi ng perso mga paps eh. Kaya hindi nawawalan ako ng perso. Mag-project. Ang ganda kasi ng perso. Para sa akin ha. Tapos olive green. Ah, ito. Ito ulitin ko, may mga kapatid doon na visual red factor, visual pale fallow, visual lutino. Kaya ang dugo nila, ito, red factor, pale fallow, lutino. No? So, opa pa nga yan, pero uh, may dugo lang na opa. No, hindi lang visual. Dugo lang, pero i-declare lang natin ng normal. Mahirap na magka-issue. <laughs> No, so, ayan mga paps, oh. Oh. I-screenshot nyo na lang. Gaganda, no?